At ngayon nga, isang mahalagang papel ang ginagampanan niya hindi sa harap ng kamera, kundi sa tunay na buhay. Siya kasi ang kasalukuyang vice-governor sa probinsya ng Bulacan.
Narito po lahat yung mga humingi ng tulong, mga personal na request, like may sakit po sila, yung pong mga nangangailangan ng mga kanilang pangkabuhayan, sari-sari po ito, may sakit na humingi ng tulong, pambili ng gamot.
Simpleng tao lang si boss. Usually, normal na normal lang siya. Pagkasama siya namin, pare lang ang tawagan. Hindi siya nag-a-act as yung pinaka-boss talaga na superior siya, hindi siya ganun. Very accommodating si Vice. Madaling kasama sa biyahe, nakikipagbiruan. Normal lang, yung normal na, as in normal na tao lang siya.
Ano yung masaya sa serbisyo publiko para sa inyo?
Yung kapag nakatulong kasi isang tao, tapos magpapasalamat sa'yo, tapos sasabihin sa'yo, "Sir, thank you po, maraming salamat na tulungan niyo po kami." Yun naman ang sinabi ng Panginoon, eh, di ba? Huwag kang mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. Mag-ipon ka ng kayamanan para sa langit.
Ginagawa niya lahat yung makakaya niya para makatulong sa mga taga Bulacan.
May 4 na taon na ako nagpupunta rito. Kasi yung ika-fourth operation ko, si Vice ang tumulong sa akin.
Pero alam nyo ba na dati na palang sumabak sa politika si Vice Governor Daniel bago pa niya pasukin ang showbiz? Taong 1981 nang magsilbi siyang kabataang barangay chairman sa Tabang Guiguinto, Bulacan.
Tumutulong ako sa mga kabataan. Tapos nakita ngayon ako ng grupo nila nung inassign ni Imee Marcos na magbuo ng Kabataang Barangay Group dito, kung sino magiging chairman dito sa barangay nito.
Mula sa pagiging kabataang barangay chairman, tumakbo siya bilang vice mayor ng Guiguinto noong 1990s.
Yung grupo namin nun, parang ang nag-aalangan kami kasi iba yung kasama si Daniel Fernando. Nung time na kumakandidato kami noon, lahat ng tulog nagigising dahil kasama namin si Vice Gov.
Bagamat hindi pinalad na manalo, muli siyang tumakbo noong 2001 bilang board member naman ng 2nd District ng Bulacan. At sa pagkakataong iyon, hindi siya binigo ng kanyang mga kababayan.
Gumawa siya ng maraming projects para sa kanyang kababayan at eventually nga nabigyan siya ng sinasabi nating most outstanding politician in 2012.
Sa kasalukuyan, nasa ikalawang termino na siya bilang Vice Governor ng Bulacan.
Nagtitiwala ako na siya ay merong kaalaman. Matagal na siyang naging board member. Matagal na ang kanyang kaalaman sa paglikha ng mga ordinansa.
Maging sa ibang bansa, pinarangalan din si Vice Governor Daniel sa pagiging mahusay na public servant.
Masarap maglingkod, lalo pag nakakatulong ka. Mas sumisigla yung katawan ko.
Pero aminado si Vice Governor Daniel na kung minsan mahirap pagsabayin ang showbiz at politika.
Undersecretary ng DPWH. May pagkakataon talaga na isang araw na nag-taping kami, nag-call time ako ng 12 o'clock ng madaling araw dito sa may Marilao. Tapos, alas 5 wala pa sila.
Paano pag ganon? Anong priority?
Umalis na ako. Sabi ko, narito ako ng time. Be professional. Sabi ko, pinagbigyan ko ng ganong time, okay ako.
Sa dinami-dami ng pinagkakaabalahan ni Vice Governor Daniel, may panahon pa kaya siya para sa kanyang love life? Parang ang dami-dami niyo hong ginagawa.
<laughs>
Busy-busy. Yan ba ang dahilan kung bakit single pa rin si Vice Gov?
Yes. <laughs> Actually, yeah, nakafocus kasi ako sa career, sa pagtulong. Kumbaga sinabi ko eh, pinakasalan ko na yata yung Bulacan eh. Hindi ba? Ganon.
Married to your work. So wala kayong panahon sa pag-ibig. For now.
Ang Diyos na bahala doon.
<laughs> Aha.
Kasi sabi ko sa sarili ko, I want my love life private.